Tunghayan natin ngayon ang comedy drama film na Starbuck. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang binatang nagngangalang David Wozniak na nagbebenta ng kanyang semilya sa isang sperm bank. Madalas siyang nagpupunta sa LaFrance Clinic upang makalikom ng pera. Makalipas ng twenty-three years, si David ay may gulang na at wala pa ring matinong trabaho. Isang umaga, inilubog siya sa bathtub ng mga tulisan upang balaan siya, dahil hindi niya pa nababayaran ang utang niyang eighty thousand dollars. Sumunod na araw, pumasok siya sa negosyo nilang meat shop kung saan nagtatrabaho siya bilang delivery man. Tinanghali na siya sa pagpasok kaya sinermonan siya ng kapatid. Bukod sa late siya, dinala niya muli ang delivery truck sa bahay na kailangan ng kumpanya upang mai-deliver ang mga produkto nila sa tamang oras. Tinanong siya ng ama kung nakuha niya na ang pinatahing jersey para sa picture taking ng football team nila. Nagsinungaling siya sa pagsasabing nakuha niya na ito. Kinahapunan, nagmamadali siyang nagpunta sa patahian. Nang makita niyang pasarado na ang shop, binalagbag niya ang truck sa kalsada at agad nakiusap sa may-ari na ibigay sa kanya ang jersey. Nakuha niya ang jersey ngunit natiketan siya ng illegal parking. Tapos ay bumili siya ng libro tungkol sa pagtatanim. Paglabas niya ng bookstore, nakatanggap na naman siya ng parking ticket. Kasunod nito, pinuntahan niya ang ilang mga bangko upang mag-loan para mabayaran ang utang niya sa mga tulisan. Gayunpaman, di siya naaprubahan dahil wala siyang collateral. Pag-uwi sa bahay, nakatanggap siya ng tawag mula sa mga kasama sa meat shop upang siguraduhin na nasa kanya na ang jersey ng football team nila. Paglabas niya ng bahay, nakita niyang nahatak na ang truck nila sa dami niyang natanggap na parking ticket. Nasa loob nito ang jersey na kailangan ng team para sa picture taking. Ibig sabihin ay magpi-picture taking ang team nila nang walang suot na jersey. Bagamat sanay na sila sa kanyang ugali, lahat sila ay dismayado sa pagiging iresponsable niya. Pagkatapos nito, pumunta si David sa bahay ng girlfriend niyang pulis na si Valerie. Ilang araw na siyang hindi nagpaparamdam sa G F kaya galit ito na kinumpronte siya. Habang nagpapaliwanag si David, sinabi ni Valerie na buntis siya. Nabigla si David at hindi alam kung matutuwa ba siya o malulungkot sa narinig. Naramdaman ng G F ang pag-aalangan niya kaya sinabi nitong palalakihin niya ang magiging anak na mag-isa. Kasunod nito ay pinuntahan ni David ang kanyang kaibigan na abogado. Mayroon itong apat na anak na hindi nakikinig sa kanya. Nagpayo ito na wag nang pasukin ang pinasok niya kung ayaw niyang makalbo. Gayunpaman, sinabi ni David na gusto niyang maging isang ama. Nalilito lang siya kung ito na ba ang tamang oras. Kinaumagahan sa presinto, sinabi niya kay Valerie na patutunayan niyang karapat-dapat siyang maging ama ng anak nila. Pagdating sa bahay, naghahantay sa kanya ang isang abogado na nagngangalang Chamberlain. Siya ang abogado ng klinik na pinagbentahan ni David ng semilya noong nineteen eighty-eight hanggang nineteen ninety, nag-donate siya ng sperm sa ilalim ng alias na Starbuck. Nagkaroon siya ng six hundred ninety-three na donasyon sa loob lamang ng dalawang taon.
Dahil sa ilang pagkakamali, naibigay ng kumpanya ang lahat nito sa mga kliyente. Nagresulta ito ng five hundred thirty-three na anak galing sa kanya. one hundred forty-two na anak ang gustong makilala ang ama nila. Gayunpaman, bago mag-donate, pumirma siya ng isang kumpidensyal na kasunduan kung saan hindi pinapayagan ng klinik na isiwalat ang kanyang personal na impormasyon. Upang malaman ang impormasyon tungkol sa ama nila, kinasuhan ng one hundred forty-two individual ang klinik kaugnay sa legalidad ng kontrata na bawal nilang alamin ang pagkakakilanlan ng ama nila. Dahil sa mga narinig, paulit-ulit na sinabi ni David na hindi siya si Starbuck. Pagkatapos ng engkwentro, pinuntahan niya ang kaibigang abogado. Nagmungkahi ito na sampahan niya ng kaso ang klinik kung lalabagin nito ang kontratang pinirmahan niya. Ibinigay ng abogado ang envelope na may impormasyon ng one hundred forty-two na anak niya. Sumunod na araw, na-curious siyang tignan ang papel sa loob ng envelope. Unang papel na nabunot niya ay ang profile ng sikat na football player na si Ricardo Donatelli. Napagtanto niya na ama siya ng isa sa mga paborito niyang player. Agad niyang pinuntahan ang kaibigan upang ipaalam ito, tapos ay pinanood nila ang kasalukuyang laro na nagaganap sa malaking football stadium. Ipinagmamalaki ni David na maganda ang kanyang lahi. Dahil sa nalaman, ganado siyang maglaro ng football kasama ang mga ka-teammate. Kinabukasan, lalo siyang naging interesado na alamin kung ano ang buhay ng iba pang anak. Kinuha niya ang isa pang papel. Nalaman niya ang tungkol kay Ethan na nagtatrabaho sa isang coffee shop. Nagpanggap siyang customer upang makilala pa ito. Naabutan niya itong nakikipagtalo sa isang tao sa telepono. Isa pala itong nagsisimulang artista na naiipit sa sitwasyon kung saan may duty siya sa coffee shop kasabay ng ischedule ng audition niya para sa isang malaking movie project. Inalok ni David ang barista na siya muna ang titingin sa coffee shop. Nagduda ito na isa siyang kawatan. Nang ibigay ni David ang susi ng truck na puno ng karne, nagtiwala ito at pinuntahan ang audition. Ilang sandali pa, dumating na ang may-ari ng coffee shop. Sinabi nito kay David na sisibakin niya si Ethan sa trabaho. Makalipas ng ilang oras, dumating si Ethan at ibinalita kay David na nakuha siya sa audition. Masaya si David na nabago niya ang buhay ng isa niyang anak. Kinagabihan, nabunot niya sa envelope ang dalaga na nagngangalang Julie. Sa tinutuluyan nito, natsyempohan niyang naghahantay ito ng inorder na pizza. Kinuha niya ang pizza sa delivery man at siya ang nag-deliver. Naabutan niya itong kaaway ang kausap sa telepono. Habang kinakalma niya ang dalaga, napansin niyang tumahimik ang paligid. Na-overdose na pala ito sa gamot kaya agad niyang isinugod ito sa ospital. Sumunod na araw, pinagpalagay ng doktor na siya ang ama ng dalaga. Nagsabi ito na kailangang madala si Julie sa rehab. Sinakyan ni Julie ang akala ng doktor na si David ang ama niya. Nakiusap naman ang dalaga sa kanya na hayaan siyang makalabas dahil kakatanggap niya lang sa pangarap niyang trabaho at ayaw niyang mawala ito.
Nangako siya na aayusin niya ang buhay sa labas. Nagdesisyon si David na ma-release si Julie. Kinaumagahan, pinuntahan niya ang pinapasukan ng dalaga. Di siya nagkamali ng desisyon dahil tinupad nito ang usapan nila. Sa pag-uwi, idinikit niya sa dingding ang lahat ng papel na nasa loob ng envelope upang kilalanin ang bawat isa sa kanila. Ang ilan sa kanila ay naging lifeguard, bagger, tour guide, musikero, manikurista at iba pa. Nakilala niya silang lahat at gumagawa siya ng paraan upang matulungan sila kung kailangan nila ito. Isang araw, nagpasama sa kanya si Valerie sa doktor para magpa-ultrasound. Matapos ng check-up, nagpunta sila sa parke na maraming batang naglalaro. Natakot si Valerie sa pagbubuntis at iniisip niyang hindi pa siya handang maging ina. Sa kabilang banda, naging positibo si David at nangakong magiging responsableng ama sa magiging anak nila. Sumunod na araw, nalaman niyang isa sa mga anak niya na nagngangalang Rafael ay may kapansanan. Pumunta siya sa Home for Disabled Person. Nakaramdam siya ng awa habang kausap ang anak na di nakakapagsalita. Ginugol niya ang buong araw sa pag-aalaga sa anak. Isang araw habang sinusundan niya ang isang anak, napadpad siya sa pulong na inorganisa ng mga batang ipinanganak dahil sa artipisyal na insemination galing sa lalaking alias STARBUCK. Nabigla si David at napatayo sa nakita. Ibinigay sa kanya ang mikropono sa pag-aakalang mayroon siyang gustong sabihin. Sinabi sa kanila ni David na mahal niya sila. Nakatuon man ang atensyon nila sa lalaking alias STARBUCK, anuman ang mangyari, ang importante ay nagkakilakilala silang lahat na magkakapatid. Pagkatapos ng programa, nakita siya ni Julie sa labas ng silid. Ilang saglit pa ay napansin din siya ng iba pang anak na natulungan niya. Upang itago ang kanyang pagkakakilanlan, nagpanggap siya bilang ama na umampon sa batang may kapansanan na si Rafael. Isang gabi, natagpuan niya sa loob ng kanyang bahay ang isa sa mga anak niyang lalaki na si Anton. Nalaman nito ang pagkakakilanlan niya at napagkasunduan nila na panatilihin ang sikreto ni David. Gusto lang ng binata na makasama ang tunay na ama ng ilang araw. Pumayag si David na manatili siya sa bahay ng ilang araw. Kinahapunan, isinama ni David si Valerie sa bahay ng kanyang ama at mga kapatid. Nagkakwentuhan silang magpapamilya sa harap ng hapagkainan. Kinwento ng ama niya na sinagot ni David ang tiket at lahat ng gastos ng pamilya upang makapagbakasyon sila sa Italy na matagal ng pangarap ng ina niya bago ito namatay. Bagamat walang nakakaalam kung saan niya nakuha ang pera, pinupuri nila ang kanyang pagiging maalalahanin. Dahil dito, nag-iba ang pagtingin ni Valerie kay David. Kinabukasan, isinama ni Anton si David sa picnic na inorganisa ng mga anak niya.
Sinabi ng binata na huwag siyang mag-alala dahil gusto niyang siya lang ang nakakakilala sa kanilang ama. Masaya silang nagsama-samang magkakapatid na nag-swimming, naglaro ng football, nagpalipad ng saranggola, nagsalo-salong kumain, nagkantahan at nagpa-picture na magkakasama. Matapos ng masayang get-together, nagtrending sa media ang pangalang Starbuck. Sinabi ng kaibigang abogado na ito na ang tamang oras upang idemanda nila ang klinik ng libel dahil binunyag nito ang alias na Starbuck. Sinabi pa nito na malaking pera ang makukuha nila bilang kompensasyon. Magagamit niya ang pera pambayad sa mga kawatan na nagbabanta sa buhay niya. Gayunpaman, gustong linisin ni David ang pangalan niya. Naging usap-usapan sa paligid na iresponsable si Starbuck at walang kwentang tao. Sinabi naman ni Valerie kay David na walang pinagkaiba si Starbuck sa mga babaeng nagbebenta ng aliw. Nagtalo ang dalawa sa paksang iyon. Narinig rin ni David sa mga marites ang pagkadismaya sa taong nagbenta ng maraming semilya. Tinatanong siya ng kapatid kung nasubukan niya na bang mag-donate sa clinic. Itinanggi ito ni David. Nagsabi ang kapatid na malamang ay nakapag-donate siya nung binata pa siya dahil mahilig siyang mag- Napikon si David at inatake ang kapatid ngunit pinigilan siya ng mga ka-teammate. Nang gabing iyon, ipinaalam sa kanya ng kapatid na sinubukang lunurin sa bathtub ang ama niya ng mga kawatan na pinagkakautangan niya. Nagbanta ang mga ito na papatayin ang buong pamilya niya kapag hindi nabayaran ang eighty thousand dollars sa lalong madaling panahon. Dahil sa matinding pangangailangan, pumunta si David sa kaibigan at nagsabing ituloy na nila ang pagsasampa ng kaso laban sa klinika. Umaasa siya na makukuha nila ang kabayarang two hundred thousand dollars kapag nanalo sila sa kaso. Ito ang magagamit niyang pera upang mabayaran ang utang niya sa mga tulisan. Sa sumunod na mga araw, pinag-aralan at pinagsumikapang mabuti ng kaibigan niyang abogado ang argumento upang maipanalo nila ang kaso. Isang gabi, bago nila marinig ang desisyon ng hukom, naglaro sila ng football sa ilalim ng buhos ng ulan upang maibsan ang stress dahil naiinip na sila sa tagal maibaba ang desisyon ng hukuman. Kinabukasan, sa wakas ay ibinaba na ang hatol ng hukuman. Sinabi ng hukom na kinikilala nila ang kontrata na pinirmahan ni Starbuck sa klinika. Ibig sabihin ay mananatiling protektado ang pagkakakilanlan niya. Nangangahulugan din na hindi makikita ng mga naghahabol na individual ang biological father o tunay nilang ama maliban na lang kung kusang magpapakilala si David na siya si Starbuck. Nakukonsensya si David habang pinapanood ang pahayag ng mga anak niya. Nakipagkita siya sa kaibigan upang tanungin ito kung makukuha ba nila ang pera sakaling lumantad siya. Sinabi ng abogado na mababalewala ito. Pagbalik niya sa bahay, naabutan niya ang amang naghahantay sa kanya. Inamin niya sa ama na siya si Starbuck. Imbis na magalit, natuwa pa ang ama sa pag-amin ng anak. Sinabi niya sa ama na di siya makaamin dahil kailangan niya ang perang nakuha sa kaso pambayad ng utang niya. Pinayuhan siya ng ama na sabihin sa lahat ang totoo at ilantad ang katauhan niya, tapos ay inabot nito sa kanya ang advance na pamana na nagkakahalaga ng eighty thousand dollars pambayad sa utang niya.
Ngayong sapat na ang pambayad ni David sa utang, wala na siyang pakialam kung mababalewala ang two hundred thousand dollars. Nag-email siya sa lahat ng mga anak niya tungkol sa tunay niyang pagkakakilanlan. Kinagabihan, isinilang ni Valerie ang malusog na lalaking sanggol. Pagdating ng umaga, ginising si David ng nurse upang sabihin sa kanya na may bisita sila. Binisita siya ng ama, mga kapatid at mga anak niya upang batiin siya. Mahigpit na niyakap siya ng ama na sinundan ng mga kapatid tapos ay yumakap na rin ang lahat ng anak niyang matagal nang sabik na makilala ang tunay nilang ama. Pagbalik ni David sa nursery, niyaya niya si Valerie na magpakasal na sila na ikinatuwa naman ng G F. Tapos ay inamin niya na siya si Starbuck na ikinagulat ni Valerie. Hindi niya lubos maisip kung paano gagampanan ni David ang pagiging ama sa five hundred thirty-three na anak. Sinabi ni David sa G F na siya ang nagtulak sa kanya na magbago at maging responsableng ama. Sinabi niya pa na siya lang ang may karapatang magdesisyon sa buhay niya at wala ng iba. Ipinaliwanag niya na kakaiba man ang sitwasyon niya, tatanggapin niya ng buong puso ang lahat ng anak niya. Sa huli ay tinanggap ni Valerie si David bilang asawa at ama ng anak niya. Nakatanggap ng maraming regalo ang sanggol mula sa mga half-brother at half-sister niya. Isa-isang niyakap ni David ang mga anak niyang matagal nang naghahanap ng haplos ng tunay na ama. Sa huling eksena, makikita ang musikerong anak ni David Wozniak na sinusuportahan ng kanyang mga kapatid habang nagpe-perform ito sa subway. Shout out kina Ruel Bel.